Okay, okay. Dami ko na napapanood ng mga ano, ng mga kaluswaan, kalaswaan. <laughs> Katulad nga sa mga ano, ibang iba na talaga ang panahon ngayon, mga guys. Mga napapanood ko sa Facebook, mga FB, ay, kung ano yung mali na ginagawa, yun ang maraming mga tagapanood, yun ang maraming views. Umaabot na ng million, 13 million, 10 million. Bakit ba ano? Bakit ba hindi na lang sila gumawa ng ano, ng magandang content, no? Eh alam niyo naman na maraming nanonood na mga bata diyan. Yan, lalo-lalo na sa mga social media, lalo na sa Facebook. Ibang iba na talaga ang panahon ngayon. Grabe. Ang dami naman pwedeng i-content. Ang dami pwedeng gawing content. Bakit yun pa, di ba? Hindi nila alam, maraming nanonood na mga menor de edad sa social media. Pero patuloy pa rin silang gumagawa, di ba? Alam niyo mga guys, masamang epekto yan para sa mga minor de edad. Para sa mga bata, di ba? Masamang epekto po yan. Yung makakanood sila ng mga ganyang mga content, di ba? Bakit hindi ba pwedeng ano, hindi ba pwedeng tumulong ka na lang, gumawa ka ng content, pagtulong, di ba? Pero yun pa ang ginagawa nila. Puro kalaswaan sa social media. Kahit nga makipaggalikan, gano'n yung lapat-lapat, sa harap mismo ng camera ginagawa. Ayan kasi mga guys, yung mga ganyan ay private yan ginagawa. Private yan, hindi yan pinapakita sa social media. Kaya marami tayong napapanood, marami tayong nababalitaan na Mga nangyayari, ginagahasa dahil sa mga ganyan, di ba? Dahil sa mga ganyan na content. Dapat mga guys, mga creator, mga nagko-creator, mga vlogger, yan, di ba? Gumagawa ng video. Tapos dapat ang pipiliin natin yung mga magandang content na pwedeng matutunan ng mga minor de edad o kahit sino pa man. Hindi yung puro kalaswaan, di ba? Puro na lang ganun yung mga nanonood. Gusto lang kasi madaming viewers. Hangad nila madaming viewers. Pero hindi nila alam yung ginagawa nila ay nakakasira o hindi maganda sa paningin ng mga minor de edad. Gumawa kayo ng magandang content. Yan. Gumawa kayo ng magandang content na pwedeng matutunan ng ibang tao. Hindi yung walang natututunan yung mga tao na yun, yung mga manonood sa inyo. Puro na lang kayo hindi maganda yung ina-upload. Aw! Nakakasuka. Nakakasuka na. Kaya kayong mga ano, kaya kayong mga viral vlogger na, yung mga matatagal na kayo mga vlogger na gusto nyo kumita ng malaking pera, dapat ay ang gagawin nyo yung pagtulong na content. Tulad ng ginagawa ni kilala nyo ba? Kilala nyo ba yun kung sino yung vlogger na yun? Kuya Isaac. Yan, Kuya Isaac. Katulad ng ginagawa niya. Hindi yung wala kayong ginagawa na magandang content. Puro kayo away, kalaswaan. Ano nangyayari sa inyo, ha? Kaya sa mga malalaking vlogger dyan, huwag kayong magagalit sa akin. Kasi sinasabi ko lang sa inyo kung ano yung dapat yung gawin na pwede matutunan ng mga nanonood sa inyo, lalo-lalo na ang mga minor de edad. Kasi napakaraming batang nanonood sa inyo mga guys. Napakaraming bata.
Kaya dapat ang gagawin nyo ay yung magandang content. Hindi yung pangit na content, yung kalaswaan, yung nagkaganon, nagaganunan, katulad ng ginagawa. Katulad ng ginawa nila Boy Tapang at Cherry White. Yeah! Di ba? Grabe, grabe yung nangyari na. Grabe na yung nangyayari sa mundo. Yan lang mga guys. Thank you, thank you so much sa inyo lahat. Ana, ang gagawin yung content ngayon ay yung may matututunan yung mga bata, yung mga minor de edad. Hindi yung palagi na lang kalaswaan ang inyong pinipost sa inyong mga FB, sa inyong mga social media na hindi naman katuwa-tuwa. Katuwa-tuwa nga, kaya lang marami ang nagalit sa inyo. Marami ang bad comment. Kaya wag na wag na wag po kayo mag-upload ng mga ganyan. Mas maganda yung merong matututunan talaga ang mga batang mga minor na edad na manonood sa inyo. At kahit sino pa man yung mga manonood, yung maganda, may matututunan sila. Yan lamang po mga kaibigan. Kaya sa mga nanonood ngayon, wag po kayo sana magalit sa akin kasi ano lang po to, real talk. Real talk lang po yan o magbibigay ng advice sa lahat ng mga content creator. Kasi mas maganda yung maganda yung content, mas maraming matututunan sa mga nanonood sa inyo. Diba guys? Lalo na na ang pagtulong sa kapwa, pagbigay ng mga tulong sa mga mahirap. Ganun dapat ang ating mga ginagawa, mga content creator, lalong-lalo na sa mga malalaking vlogger o mga talagang sikat na sikat katulad ni Boy Tapang <laughs> ni Boy Tapang at saka ni Cherry White, di ba? Kasi sikat na sikat yan, marami nanonood sila ngayon, marami ang nanonood ngayon sa kanila at marami nang nagbibigay ng reaction sa kanilang mga ginagawa, di ba? Kaya dapat talaga ang gawin na lamang ay tumulong na lang nang merong matutunan ang mga minor de edad na mga nanonood sa inyo, mga guys, mga content creator. Kaya dapat ay gawin niyo na po yan mga guys. Huwag na po kayong gumawa ng mga hindi kanais-nais na mga content. Di ba? Di ba? Nakakaano, hindi ko alam, nakakaano na, nakakasuka.
Nakakasuka na. Kaya, shout out po sa inyo lahat. Huwag po sana kayo magalit yan sa aking mga sinasabi. Ito ay real talk lamang at advice lang para sa lahat ng content creator. Kaya huwag niyo pong kalimutan sana subscribe yung aking YouTube, Michael Haucian TV. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At mag-comment po kayo dyan sa baba, mga guys. Mag-comment po kayo dyan. At re-replyan po natin yan. At mag-like po kayo sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much, mga guys. Thank you, thank you. Thank you, thank you, mga followers na at subscriber natin, mga viewers, mga fans. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Bye bye. So go, go, go.